Ate, kuha kayo ng tubig. Baka kayo nauuhaw. Yung bata, bigyan nyo. Ha? May baon kayo ng tubig? May baon kayo ng tubig? Kayo ate, tubig. Anak nyo. Huwag kayo mahihiya, libre ho yan. Ay, pag ho kayo nahiya, ay siya. Hindi ho kayo makakain naman tubig. Ha? O, kuha tubig, yan. O, libre ho yan, wala yung bayad. Ang bayad lang ho niya na smile. O, naka-smile lang po kayo, happy na. Okay po. Ah, baka ho yung birthday pa ninyo ng Marso. Ah, hindi naman po birthday. Hindi naman. Sige po. Hindi po kayo nauuhaw. Malayo pa yata yung pinanggalingan, sa bukid pa eh. Sige po. Madam, baka birthday pa nyo ha. Wala akong may birthday dyan? Wala po. Mga, ma'am kayo, hindi kayo nauhaw? Hindi po. Ah, baka ho kayo nauhaw ha. May libre ako ng patubig dyan. Kayo na ang bahala. Baka birthday nyo ng Marso. Hmm? Si ate, nakakuha na ng tubig, nauhaw. Ah, si kuya. Oh. Lumilo ba kayo ng tubig yan ha? Ay, shoutout kayo. Ay, mga nauhaw dyan ha. Baka kayo nauhaw dyan ha. Wala ko yung bayad ng tubig. Yung mga may birthday dyan. Yung mga Marso. Hindi pa ho birthday? Hindi ba? Ah, yung mga single mom dyan ha. Na iniwan ng mga jowa. Ha? Yung mga single mom na iniwan po ng mga jowa ha. Wala yung bayad. Ah, shout out. Hindi ko na shout out. Ito. Ingat ko kayo ha. Yung mga nauuhaw dyan ha, may tubig po dyan. Wala yung bayad. Ano siya, ano yun?
Hindi, kami kakainom lang.
O, yung mga nauuhaw dyan ha.
Nakita yan?
Hindi ko po nakita. Na-picture pa tayo kay Kuya.
Yan gang ipipace out.
Thank you po. Na-picture ba?
Baka po kayo may mga birthday ng Marso ha, wala ko yung bayad. Yung mga single mom na dalaga na iniwan po ng mga jowa. Ah, yung mga P W D dyan, mga buntis. Ano yun?
Kailangan nga lang ay meron akong dalang mga I D.
Ano?
Apat tayo, makikita tayo sa ano.
Bayad po.
Ah, yung mga nauwaw dyan ha, yung mga may birthday. Baka kayo nagbayad.
Ah, may tubig ko tayo dito. May tubig tayo dito.
Ah, baka kayo nauwaw po diyan ha. May tubig po tayo diyan. Sa malayo ang ating paglalakad. Pwede ho kayong uminom ng tubig. Yung mga single mom.
Binata pa ho ang katabi niya.
Ah?